Ano ang sabi? Sila ang nag-pioneer ng mga crossover vehicles. Kaya kung sa tingin nyo, papaiwan kaya sila sa competition? No way! At ito ang isa sa mga ino-offer nila. Probably one of the best seven-seaters na available. Tara, pag-usapan natin. Ito po ang twenty twenty-three Honda B R V V X. Let's go! Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa channel ko, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. It's been almost a year mula nung nilabas ang bagong version ng Honda B R V. Nakakatuwa at sa Honda pa lang madami ka ng pagpipilian sa usapang crossover vehicles. Andiyan ang H R V, W R V, C R V, at isama mo na tong B R V. For every budget cap na meron ka at ang hanap mo isang crossover vehicle, meron sila. Sabi nga nila, the best cars out there are the ones that has those simple names. At sa case ni Honda, eh talaga naman totoo yan. Bold runabout vehicle, yan ang ibig sabihin ng B R V. It is primarily an M P V, yung sasakyan na masasabi mo na talagang pang all around. Hindi siya maliit, hindi rin malaki. At syempre, this is a Honda, kaya ang engine department niyan, masasabi mo it's one of the best in class sa performance at reliability. I like that Honda offers a lot of crossover vehicles sa segment na yan. Depende sa budget na meron ka at sa pangangailangan mo. It is a fact that when you speak of Honda cars, talagang positive at high praises karaniwan ang maririnig mo. Siyempre, iba talaga yung may legacy ka na eh, at proven build quality sa mga sasakyan mo. Yan ang assurance na makukuha mo with the Honda. And the way we do our videos, alam nyo naman po kung paano natin ito ginagawa. We talk about its design, engine, interior, safety features, at ang kanyang overall value for money. Sa usapang design kasi, if you talk about Honda cars, para sa akin sila yun masasabi mo na cutting edge at laging nasa latest, nasa forefront. You can say that they can go all out na parang there's too much to see and figure out sa mga design nila kagaya ng previous Honda Civic as an example. Pero napansin ko this time, mas kumalma na ang design ng mga kotse nila. Mas sumimple pero streamlined pa rin. May horizontal lines at curves pero hindi na siya ganun ka-O A. It looks classy at mas upright po ang dating in comparison sa C R V. Kaya masasabi mo na there's a lot of functionality sa concept ng design na ginawa sa kanya. Sa harap niya, ang ganda ng combination ng lahat ng makikita mo, yung shape at size ng L E D headlamps, fog lamps na nandiyan sa may bandang baba, itong front grille niya at pati na rin itong horizontal chrome accent na nandyan sa gitna. At pati itong emblem ng Honda, sakto lang din po ang size at ang ganda ng pwesto niya. Ang gusto ko sa dating niya is sumimple lang siya. At you can say na nag-mature siya in comparison sa kanyang previous model. Honestly, dito sa dating model ng B R V, hindi ako masyado nagagandahan. Kung sisimplihan mo lang kung paano siya kinonceptualize, para siyang Honda Brio na pinahaba na ginawang M P V. Well, sa side profile naman, ayan po, napakasimple, ala kang makikita na noticeable na lines or accents. Pero mapapansin mo agad dito yung seventeen inch alloy wheels niya. Nasa taas po yung roof rails niya. At syempre, iba pa rin na dating pag may roof rails ang isang sasakyan na naka-install na dyan. Ibig sabihin kasi niyan, pang all-purpose talaga yung sasakyan na yan at maaasahan. Sa likod naman niya, I like it in a way na hindi masyadong curvy yung likod, if you ask me. Para sa akin, sakto lang. Gusto-gusto ko yung tindig ng sasakyan na to mula sa view coming from the back. Sa taas, andun yung shark fin antenna, may spoilers din po, may chrome accent dyan sa may bandang baba, at ang taillights niya, maganda rin ang pagkakadesign. At yun nga, masasabi mo na there's not much to see dito sa likod. Siyempre, pag nasanay po kayo sa mga design ng Honda, yung likod talaga, halos mas maganda pa minsan sa harap. Pero masasabi ko yan kasi my car is an old Honda Civic and I like the rear more than the front, if you ask me. Overall, with the dimensions at yung saktong simplicity ng design niya, masasabi ko na it's one of the well-designed M P Vs na available sa market ngayon. Dito naman tayo sa engine department niya. Alam niyo naman, pag-usapang makina and it is a Honda, alam mo na na ala nang masyadong discussion na pag-uusapan pa o ano pa yan. Kasi it is a Honda. Honda does this best. Yung engines nila, you know, it's build quality, reliable po. And specifically, the Honda B R V is powered by a one point five liter i V TEC double overhead cam inline four-cylinder, producing a hundred forty-five newton meters of torque at four thousand three hundred R P M. And one thing that I really like about Hondas is regardless of the size of the car, you can bet that it's always a four-cylinder that you will see under the hood. Hindi nila kino-compromise yung part na to sa kotse nila. Gusto nila maramdaman mo bilang driver, bilang owner, the difference of having or driving a Honda. Highly regarded po, responsive talaga ang mga engines nila, C V T nila, ganun din. Talagang masasabi mo na it's really pleasurable to drive. Ganun lang kasimple pag-usapang engine para sa akin. And having four cylinders sa kanilang mga makina, mas nai-improve po ang N V H levels niyan. You just like driving them. You just feel connected to the car. Di lang siya yung basta bang sasakyan lang na dadaling ka from point A to point B. If it's a Honda, for me, it's much more than that. Dito naman po tayo sa interior niya. Ito po pini-feature natin dito sa video natin is the top of the line V X version.
Yung leather seats po niya, very nice. Pagpasok mo sa loob, masasabi mo na, alam niyo yun, matutuwa ka talaga na naaamoy mo yung sarap ng amoy ng isang bagong sasakyan. It's one of those little joys in life, sabi nga nila. At yun nga, it doesn't look that big pero spacious naman. Kahit may third row seating siya, pag binuksan niyo po yung pinakalikod niya, you have enough space para sa mga groceries mo o yung mga gusto niyo ilagay dyan. Pagpunta naman sa harap, mapapansin mo, dito mostly sa dashboard, horizontal lines, may mga layering. Ang ganda rin po ng pagkaka-layout ng dashboard niya. Pag tinignan niyo po mabuti kung paano siya dinesign, masasabi niyo na kaya pala ganito siya pinresyo ni Honda. Nakakadagdag din po kasi sa premium feel niya yung mga accents na nilagay po dyan. Ang ganda din po ng shape ng A C vents niya dyan sa taas. Yung mga controls po nasa baba. Nasa gitna po nun ang seven inch infotainment system na may Android Auto and Apple CarPlay. Dito po sa top of the line V X version, premium talaga dating niya pero iisipin nyo this is still a crossover vehicle that is meant for the consumer market. Pero yun nga, medyo pricey na rin po siya. Yan naman po ay justifiable dahil naman po talaga sa overall package na inaalok ng V X version ni B R V. Speaking of features, dito po tayo sa V X model, top of the line. Well, what sets it apart from its other variants, yung mga lower variants po, ito po kasi ay may Honda Sensing. Ito po yung set of additional features na nandyan para masigurado na ia-assist ka niya sa lahat ng maraming bagay habang nasa loob ka ng sasakyan na yan. Namely, yan po ay ang Adaptive Cruise Control, Collision Mitigation Braking System, Lane Keep Assist System, Road Departure Mitigation, Lane Departure Warning, Auto High Beam, Lead Car Departure Notification. Sama nyo na rin po dyan ang seatbelt reminders para sa lahat, A B S with E B D, Vehicle Stability Assist, Hill Start Assist, Emergency Stop Signal, Child Seat Anchor, yung ISOFIX tethers meron po, Security Alarm, Reverse Camera, Immobilizer, Speed Sensing Auto Door Locks. Very nice. Meron din po siyang walk away, auto lock, at ang Honda Lane Watch. Kaya po sa dami ng mga features na sinabi ko na yan dito sa V X model, full pack talaga. Pero kung medyo lagpas na po ito sa budget na meron ka at medyo talaga hindi na kaya, meron din naman po yung mga mid-level na S variant na mostly Honda Sensing lang din halos ang nawala sa kanya. Sa overall package niya at sa ganda rin na ino-offer ng S version, a logical choice din po na yan ang inyong kunin. Now, speaking of pricing, ito po ang price ni Honda B R V para sa kanyang four variants mula sa base model na manual transmission all the way dito po sa V X model with the Honda Sensing. Andito po tayo sa Honda Cars Baliwag. Mag-drop by po kayo dito. Possibly for me, if you ask me, Baka ito po ang pinakamagandang showroom ng Honda dito sa Pilipinas. Madami po nakadisplay dito ng mga latest models ng Honda cars. Madali lang po makita yung showroom nila. Dito lang po yan sa Baliwag Highway, papunta po ng San Rafael. Sa pagtatapos, the Honda B R V, if you ask me, from all its competitors, I myself would most likely choose this one. I have three reasons for that. Well, una dyan, pasensya na po kayo. I'm a Honda boy. Medyo bias po ako. Medyo malapit po ang puso ko sa mga usapang Honda cars. Secondly, I like the balance of everything. From the design, performance, the features, at include na rin natin yung kanyang pricing. At pangatlo, at panghuli, well, I will still go back to what I said on my previous video nung feature po natin yung Honda Brio. Kung gusto niyo pong panoorin yon, the link is down below. Ang sinabi ko po doon sa video na yon, sa pagtatapos, uulitin ko rin po sa video na to. At yun po, is that you can never go wrong with a Honda. Ito po ang twenty twenty-three Honda B R V V X. If you found some value on this video, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po sa inyo. Drive safe. I'll see you on the next one.